He made us laugh with his wit and timing. He melted our hearts with those adorable eyes. His on-screen antics entertained us all.
Yung artista kasi nung araw, nilalagay talaga sa pedestal.
He was the biggest child star of his generation.
Pag bata nag-deliver, ganyan, kaliit nag-deliver ng joke, mas nakakatawa.
Maybe the greatest child star ever.
He became talaga a big star.
From the small screen to the big screen.
He was an inspiration to all of us, no? He was the first sa family namin na naging artista.
He captivated and entertained millions of fans.
Niño didn't even know that he was really talented.
No wonder he was named the Child Wonder of the Philippine showbiz industry.
Parang may sikat kagad ako. Muhlach ka? Pinsan mo si Niño, ganon.
This is the story of a boy who became a phenomenon. A phenomenon named Niño Muhlach.
Kaya nagkaroon ng Muhlach because of Niño Muhlach.
Iisa lang ang Niño Muhlach.
Ang build-up sa kanya, the child wonder.
Doon nagkamulat ako, nandun na ako sa artista na ako. Ito na yung mundo ko.
Angelo Jose Rocha Muhlach sa totoong buhay. Ipinanganak si Niño sa Manila noong October 27, 1971. Siya ang panganay na anak nina Alexander Muhlach at Rebecca Rocha.
Mula pinanganak siya, hanggang sa nung nag-artista siya, akong kasama niya araw-araw sa shooting eh. Kasi hindi pinapayagan ng papa at mama niya yan na hindi ko sinusundo sa bahay niya.
Hindi na rin nanibago ang batang si Niño sa mundo ng showbiz dahil dito rin lumaki at nakilala ang ilan sa kanyang mga kamag-anak.
Siyempre, malaking impluwensya sa akin sina Tita Cheng, papa ko, Tita Nena, Mario Fuentes, no? Dahil kung hindi naman siguro dahil kay Tita Nena, hindi rin mapupunta sa showbiz yung pamilya namin.
Meron din ng malaking role yung mama niya eh, si Rebecca. Kasi si Rebecca artista eh. Galing din sa angkan ng mga artista yung Rebecca Rocha.
Ako din ang nagde-direct sa kanya, kung nagtuturo kung anong gagawin. Kasi sa akin sumusunod yan eh.
Bilog at malusog, gwapo at mestizo, bibo at aktibo. Ito ang naging bentahe ng batang si Niño para makuha ang atensyon ng mga tao noon bago pa man siya pumasok sa showbiz.
Tuwing umaga, ginagawang tour yung bahay namin. May mga bus-bus ng ano, galing sa probinsya.
Na nagre-rent sila ng mga bus, tapos pupunta na sa harapan ng bahay namin para lang tingnan ako. Para lang sa pagsilip ko na gano'n sa umaga, para lang makita ko.
Sabi nga nila, showbiz runs in his blood. Kaya di nagtagal, sumabak na rin si Niño sa pag-aartista at the very young age of 3. Besides, di pa man siya artista, marami na siyang mga tagahanga, dala ng kanyang natatanging kakyutan at natural na kabibuhan.
When he started, talagang parang by accident lang, laro-laro, nakukyutan yung mga tao sa kanya.
Nag-visit kami nung set, nung may lalaki sa ilalim ng kama ko kay Amalia. Nagbe-break sa shooting, eto si Niño, mahilig siya yung tinitingnan siya ng lahat ng tao, pati yung mga crew, lahat. Nagpa-arte doon na kumakanta siya, sumasayaw siya na yung brush my teeth, brush my ano.
Mayroong audition yung mami ko na nabasa sa dyaryo na kailangan nila ng batang artista, ng child co-host.
Basta nalaman ko na lang, eh, nandun na siya sa Ariel Ureta and Company.
Meron kaming programa nung araw, Ariel and Company After Six. And may portion akong gustong magpa-audition ng mga bata. At marami naman dumating. One of them was this little boy, mga 2.5 years old.
Lumapit ako kay Ariel Ureta, sinabi ko, "Tito Ariel, Tito Ariel, wait oh. Look, I can do what they're doing." Tapos hanggang sa mamaya konti, ako na yung pinapanood ng ibang mga magulang. Tapos ako yung nakuha.
Andun yung presence eh, yung tinatawag nilang X Factor. So, ang nangyari, Ariel and Company After Six yung pangalan ng programa kong TV show. Ako yung bida noon. Pero, doon sa portion niya, ako ang support.
Every time na may show yon, nag-iiba-iba ang role niya eh. Meron siyang role na fireman, may role siya na basta iba-iba eh. Kaya kayang-kaya niya. Maganda ang feedback eh. Ang lakas ng feedback ng Ariel dahil nga kay Niño eh.
Taong 1974 nang opisyal na naging artista ang batang si Niño Muhlach sa pamamagitan ng pelikulang Lulubog, Lilitaw sa Ilalim ng Tulay. Kasama sina Amalia Fuentes, Boots Anson Roa at Celia Rodriguez sa ilalim ng Juan de la Cruz Production.
Yung first movie ko, yung dialogue ko, "Brush, brush my teeth, brush, brush my <laughs> Yun yung unang-unang dialogue ko. <laughs> Kasi, kunyari, nagtutoothbrush kami ng mga bata. Eh, tapos yung kinuha nila mga bata, ako, sina Aga, sina Arlene Muhlach.
Pag meron siyang film na ginagawa and kailangan ng mga extra na bata, so pasusundo kami ng papa ko.
Pasusundo kami, me and my brother. So sasali kami sa shooting ng one day.
Ang unang-unang pelikulang ginawa namin na full length is yung Belo and the Kid.
Hindi siya yung camera shy or takot.
May charisma siya nung bata siya.
Sa kanyang unang pelikula pa lang, napa-impress na ng napaka-inosenteng bata ang mga manonood noon. Dito na siya nagsimulang makilala at unti-unting makabuo ng libo-libong tagahanga.
Kahit saan ako magpunta talaga, meron akong kasamang Metrocom, galing sa Malacanang, dahil baby ako ni, parang favorite ako ni na Madam Imelda Marcos.
Palibhasa'y napakabata at napaka-inosente. Walang kamalay-malay ang batang si Niño sa kanyang mga pinaggagagawa sa showbiz noon.
Pag nasa camera na yan, hindi mo marunong magbasa nung araw yan, bata yan eh. So pinipid lang namin ng dialogue yan, ng kung anong eksena.
Hindi siya pilit kasi makikita mo yung mga ibang artista, yung mga ibang child star, they were, parang makikita mo ginagawa dahil trabaho or ginagawa dahil pinipilit. Ito talaga gustong-gusto niya yung ginagawa niya.
Magugulat ka lang, may mga dagdag na yan eh. Naiintindihan niya kung ano yung eksena, tapos nag-a-adlib na siya.
Sa kanyang pagsisimula ng mga maliliit pero markadong eksena sa pelikula, ito na pala ang simula ng kanyang napakalaking eksena sa mundo ng pag-aartista.
Kaya ko lang naman ho naisip yun eh. Dahil kailangan namin ng pera. Isusoli ko na ho.
Dito na rin nagsimula ang pagbansag sa kanya bilang child wonder ng Philippine showbiz.
I was the only parang actor yata na nakasakay dun sa ano, sa presidential car. <laughs> Kasi bawal yata yun, dapat sila, family lang yata yung nakakasakay dun.
At yung mga subsequent na mga pictures niya, lahat kumikita eh. In fact, dumating nga yung point na kahit na si Dolphy, picture si Dolphy or picture ni FPJ, medyo pagdating sa box office, inuurungan na nila.
Hindi ako natatakot sa'yo! Matapang ako! Inay!
Meron pa akong picture na si Madam Imelda nakaupo sa chair niya, tapos nakaupo ako dun sa presidential chair, tapos si Marcos <laughs> andun sa likod nakatayo.
At such a young age, he had already achieved so much, and yet he was only getting warmed up. More on Niño's triumphs when we return.